Hi guys, tara samahan niyo ako na mag day off. Siyempre, ang inyo pong manang dito sa bansang Cyprus ay palagi hong nagde-day off kada linggo. So samahan niyo ako at ako nga ho'y hindi pa nakakalayo mula sa bahay ng aking amo, no? Malapit pa lang ito sa bahay niya. So dito tayo dumaan sa munting park na to. Dito mula sa aking mga dinadaanan, eh, may dalawa akong way, no? So dito tayo sa medyo malayo na kasi pupuntahan ko yung isa pang park at doon tayo magtatambay, ano? Kasi nga eh, late na ako, hindi ko na naman nakuha yung bus na una kasi dapat sa waiting shed eh, mga 10:30 andun na dapat ako or mas maaga pa. Eh anong oras na ngayon? 11 o'clock na. So nalampasan na tayo ng isang bus. Diba sabi ko nga sa inyo, ang paghihintay ho ng bus dito ay kada isang oras. So <laughs> parang tumutulo yung aking sipon kasi tingnan nyo naman yung ating suot ngayon ay medyo panglamig na. Pero sa totoo lang naman dahil umaaraw pa, no? Kahit wala pa sana ito, no? Pero dahil nagsuot na rin tayo kasi pagka sa hapon, eh, manigurado na tayo dahil medyo malamig na. Pero syempre, yung lamig ay kayang-kaya pa naman natin. Hindi pa naman siya gaanong kalamigan, no? Nag-uumpisa pa lang siya. At sa ngayong umaga nga, eh, alam yung mahangin. So, kaya kailangan din na meron tayong panangga, lalo na kapag kayong mahina ka sa lamig na kagaya ko. Ayan, so parang tumutulo yung <laughs> aking sipon. <laughs> Di ba? Kalalabas lang natin pero tumutulo na yung aking sipon. So, stop ko muna nga. So, yung aking mga nadadaanan, no, maraming mga building silang mga pinapatayo. Parang napupuno na itong lugar na kung saan eh, dito ako nagtatrabaho. So, yung mga bakanting lupa noon, ngayon ay may mga building na. Sa mga hindi ho nakakaalam, eh, maliit lang ho na bansa ito. No? Isang isla lang, kumbaga. Maliit lang siya. At sila ay nakaanib sa bansang Europe. Kesa magantay tayo dun sa waiting shade ng isang oras, eh magpupunta na lang muna ako dun sa park at itutuloy ko yung aking pagbablog. O di ba? Nang makwentuhan ko naman kayo ng mga walang wentang wento. <laughs> Merong ganon. So binabagtas natin yung mga shortcut way, no? Para hindi tayo mapalayo dun sa ating pupuntahan na park. Dapat din talaga na kapag ka nandito ka sa lugar na kung saan dito ka nagtatrabaho, alam mo din yung mga pasikot-sikot, no? Sa mga kagaya kong mga kasambahay, minsan eh mag-explore din tayo. Pero alam nyo ba si Manang ninyo, eh matagal bago ko ito na-explore na kahit na sabi ko nga sa inyo, eh 9 years na tayo ho dito sa Cyprus, marami pa tayong hindi na pupuntahan. Mula sa aking nadadaanan, kikita nyo, yung mga yang puno na yan ay mga olive trees. O, di ba ang dami?
Yan. <laughs> Pero syempre, meron farm talaga na maraming mga olive. Pero dito kasi yung bahay nila, yung kanilang bakuran ay may mga olives. So yan yung mga tanim nila. Mga olives, orange, at kung ano-ano pa. Pero alam nyo ba, syempre sa kagaya kong hindi nakikita yung olives at nababasa lang ito sa Biblia noon, no? Para bang ang sarap sa pakiramdam na ang saya, di ba? <laughs> Na makakita ng totoo doon sa harapan mo, na nakikita mo talaga at nakakain mo din yung olives na mga bunga. So, di ba, ang saya-saya lang. Syempre, pagka ganyan kasi na wala sa atin, yung hindi tayo nakakakita ng ganyan, na para bang talaga naman yung biyaya ng ating Panginoon ay mamamangha ka talaga, di ba nga? So salamat sa Diyos, ano, kasi ang lahat ng ito ay ating nakikita. Yung nakita ko palang aso doon sa likod ko kanina, yun ang laki. <laughs> Ang laki ng aso, parang si Hugo. At andito na nga ako sa park, malapit na. Parang may event ngayon ah. Parang may children's party. Ewan ko kung anong event to meron. Maganda lang kasi dito, pagka nagpupunta ka sa mga park, <laughs> kakakita ka ng mga pamilya na may mga bata. Siyempre, pinapasyal nila yung kanilang mga chikiting dito sa park. So, kaya kapag ka habang andito ka, siyempre nawiwili ka din na tumitingin-tingin sa mga taong nandito sa loob ng park. Papasok na nga ang manang ninyo sa park. Jaran! So, nandito na ako sa park. Ayan na, nakapasok na tayo, guys. Hiningal ako ah. Nakahingal. So, ayan na nga, binabaybay na natin. Ayan, maluwang to. Gandang magtambay dito. May event nga oh. Oh, di ba sabi ko sa inyo, may naririnig kasi akong tugtog. Ayan, may mga children's party siguro to. So, dito tayo. Papakita ko to. Ayan. Ah, yung maingay pala yung ano, ayun, fountain doon. May fountain doon. Ayun siya. So, dito tayo. <laughs> O, di ba? Oh, ang gandang magano. Ayan. Oh, nandito tayo. Minsan ito, tumutulo yung ano dito, yung tubig. Pero ngayon ay hindi. Diba, nakahinto siya. So, ganda, no? Parang sadyang inuka. Oh, diba? Doon sa loob, nakapasok na ako dyan, guys. Kasi meron yung time na nag-event ata yung mga kababayan natin dyan. Oo, nakapasok na rin ako dyan sa ano na yan. Tingnan nyo, para siyang cave. Cave talaga. <laughs> O, diba? Doon sa loob po pwedeng anuhan yan ng mga tao, yung merong mag-i-event. So, nakapasok na tayo doon sa loob niyan. So, akyat na tayo dito. Paakyat. Ayan. Unti-unti.
So, ayun yung fountain. Ayan, oh, di ba? Oh. Ayan. So, dumaan lang tayo. At oras na rin pala. <laughs> Malapit na yung bus ko niyan, malamang. Pagka dito ka nagpupunta, na pwedeng makapag-isip-isip ka ng tama. <laughs> Bakit mali ba yung mga naiisip natin, no? So, pagka gusto mo dito, dito lang sa park na to. Ano bang pangalan to? Lagi kong, meron palang Kids Feast Happy Land, sabi niya. Ayan, oh, guys. Anong pangalan nito? Acropolis Park. Lagi kong nakakalimutan. Diba? Tumatanda na talaga. Ito kailan lang tong pinatayo, oh. Okay na siya. Pwede na. Antayin natin yung mga sasakyan. Mahirap na. Na. Tawid na tayo. Habang walang anong sasakyan, nandun pa lang sila sa ano, stoplight. At andito na tayo sa waiting shade. At ayun ang MNS. Yan, di ba? MNS, anong ibig sabihin niyan? <laughs> Mark and Spencer. Yan. So kung gusto mong bumili dyan, abay, pumasok ka lang dyan. So hinanda na rin natin guys yung aking pamasahe. Ayan oh, 240 yung aking pamasahe. Ayan. So sa ating pera yan ay, tingnan nyo. Yan, di ba? Ayan na yung bus namin guys. Ayan, parating na. Nakababa na tayo ng bus guys. Andito na tayo sa town. At didiretso ako doon sa church. No? Makinig muna ako dahil kahit late na tayo, ay punta muna tayo doon. So dadaan muna tayo doon sa padalahan ng pera kasi inutusan ako ng aking pinsan na magpadala sa kanila. Kasi hindi siya nakalabas ngayon dahil may pinuntahan siya. So saan ba tayo dadaan? Dito na lang. Ano yung nakasulat doon? Sistema Cyprus. Minsan dito may mga nagpa-practice dyan na mga ano eh, parang mga orkestra. Mga musician. Ayan, nabubulol pa ako. So, andito na ako sa padalahan.
May space na yung ana ha.
Okay. Not including now. Buo niyang makukuha.
Dun, dun. Wala na, thank you. Sa katapusan ulit. So malapit-lapit na tayo. Late na ako guys, nakakahiya na. Pero ganun pa man, syempre, gusto pa din natin na ano, makapakinig kahit kunti lang.
Ang lesson dito is persistence in prayer. Pray with perseverance and faith. Kailangan sa ating panalangin is mayroong perseverance din. Yung magtiis tayo, hindi sagutin ngayon. May time na sasagutin niya ng Panginoon. Yung sinabi ko kanina na hindi pwedeng panalangin mo ngayon, sagot agad bukas. <laughs> But it depends din in the situation sometimes. Tinitingnan kasi niya kung how we are faithful in praying. Kung faithful ba tayo or saka lang ba tayo mananalangin kung may kailangan. Mananalangin lang ba tayo kung tayo ay nagigipit? Or nakakalimutan na ba na tayong manalangin, magpasalamat?
So, tapos na tayong nakapakinig ng ating turo ng ating Panginoon, ano. So, ngayong araw pa lang ito ay may magbe-birthday.
We lift up unto you, Father God. We thank you, Father God, for the life of our birthday celebrant today, Sister Jessie. Salamat po sa kanyang buhay. At salamat po na siya ay inyong pinagkaloob sa amin. Lord, may you continue, Father God, to bless her with the godly wisdom that she may continue, Father God, to be used in your vineyard. Lord, continue, Father God, to bless her, Father God, as well. Strengthen her physically, Father God. Not only physically, but most of all, spiritually strengthen her, Father God. May you guide her, protect her from all the works of the enemy, Father God. At gayon din sa kanyang family, Father God, as we celebrate her birthday today, many more blessings to come into her life. And gayon din, Father God, sa mga nag-prepare, sa mga pagkain ngayon, Lord, may you continue, Father God, to bless them and as well, cleanse and sanctify itong aming mga kakainin, Father God, so it will be a physical nourishment to our physical body. Thank you, Lord, for all the blessing. You are glorified. In Jesus' name we pray.
Amen. And woo! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you.
May the Lord God bless you. May the Lord
Lord God, God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Kayo ang pagkain, kami ang kakain. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami.
Amen. Thank you. Thank you very much.
Yee! Happy birthday!